Ngayong araw nga ay magbabalik kami ni Mark sa Quiapo. Pero sa araw na ito ay hindi lang kaming dalawa ang pupunta doon, kundi kasama namin ang kanyang mga pamangkin. Sinecured na nga nila ang kanilang mga ID para naman makadiscount kami kapag sumakay kami ng LRT. Sobrang excited na nga itong dalawa kasi nga ang sabi nila ay magdadasal nga din daw sila doon sa may Quiapo. Grabe, sobrang init. Tapos may dala-dala pa kaming dalawang maliit na bulilit. At dito nga kami sumakay sa huling istasyon ng LRT. Katabi lang siya ng SM Sucat. Ito ang Dr. Santos Avenue. Malaking tulong talaga itong LRT Cavite Extension, lalo na sa mga taga-South. Kasi nga, less hassle na sa mga bumabiyahe pa norte. Akala ko talaga i-present lang yung ID. Hindi pala, kailangan mo din pala mag-fill up para ilagay yung kanilang mga student ID. Buti na lang talaga na may mga ganitong sasakyan. Sobrang less hassle talaga, lalo na sa traffic. Kapag galing ka ng norte o galing ka sa malayong lugar, dito ay mapabilis ang iyong pagbiyahe. Nakakatuwa sumakay kasi nga hindi lang sa malinis, kundi bago pa yung train na gagamitin. Wala ngang isang oras ang aming biyahe ay nakarating na kami agad sa may Quiapo. Tingnan nyo nga naman, sobrang ganda ng train na ito. Malinis at malawak. At kung kami ay nag-jeep at kung wala itong LRT Cavite Extension na ito, panigurado anong oras kami makakarating sa Quiapo. Dito sa aming biyahe, ilang istasyon ng aming nadaanan ay wala pang isang oras ay nakarating na talaga kami dito sa may Quiapo. Pagbaba nga namin ay hindi muna kami umalis, kami muna ay nanonood. Sobrang ganda, di ba? Pagdating nga namin dito sa may Quiapo, parang langgam ang mga tao sa sobrang dami. At baka nga ay makikita na natin dito si Tanggol. Baka may shooting dito sila. Pagdating nga ay inagaw na agad ito ng pusit ang aming atensyon. Kaya kami ay napabili na rin. Sobrang sarap nito mga kapalangga. Kaya pag kayo ay andito sa may Quiapo ay talagang kailangan nyo masubukan ang kanilang mga dried na pusit. Sobrang sarap. Sobrang sobrang sarap. Dito nga ay pinatry na rin namin sa kanila ang dried na pusit. Sobrang sarap nga din daw para sa kanila. Approve. Katabi nga lang din ito ng dried na pusit kaya amin na rin siyang sinubukan. Meron din isang atay na klase pero mas masarap yun. Yun yung pinakapaborito namin. Ito first time kong makatikim ng ganitong klaseng atay. Di ko alam kung anong atay ito, kung baboy ba siya o kung ano man. Sobrang sarap din talaga siya. Nag-crave na rin kami dito sa may fishball at saka hotdog. Kaya hindi rin namin siya pinalagpas. Sobrang sarap din ito. Ito lagi natin nakikita pero minsan lang ako nakakain nito. Kaya dito sa Quiapo ay amin na rin siya sinubukan kasi itong pagkain nito ay familiar sa amin lahat. Syempre, susubukan na rin natin itong magic na gulaman o di kaya yung magic water. Dito rin to nag-viral sa may Quiapo. Grabe ang Quiapo. Pansin ko, lahat ay mga nagbebenta na ng mga pagkain. Konti na lang kaya mga nagbebenta ng mga damit. At nang makarating na kami sa simbahan, ay kami ay muna ay nagdasal. Syempre, papalagpasin ba natin to? Syempre hindi. Nasa Quiapo ka na, di ba? Pagkatapos ay dumiretso na kami dito sa likod ng simbahan. Grabe, konti lang ang mga tao dito. At dito pala mga kapalangga ay may mga santo dito na kung saan ay pwede kayong magdasal. Napansin ko dito ay konti lang ang mga tao sa unang punta ko dito at sa pangalawa ay pareho lang din ang ganun kadami ng tao. Siguro hindi pa ito napapansin o di kaya wala pa masyado nakakaalam na may mga santo dito sa likod ng simbahan na kung pwede or saan ay pwede kayo dito ay magdasal. Kaya nga ang sabi ko, andito na nga tayo sa may Quiapo, kaya ano pang hinihintay natin, tayo na ay magdasal at lubos-lubusin na natin to. Kasi nandito na nga tayo sa Quiapo, isa ito sa kung saan ay may pinakamagandang simbahan at maraming santo na pwede kayong magdasal. At dito nga pala mga kapalangga ay makikita mo ito sa gilid lang ito ng mga santo. Papunta ito sa likod mismo ng altar na kung saan nakaupo ang pare.
Dito mga kapalangga ay pwede kayo din magdasal dito. At sa harap nito ay na kung saan nandoon yung pare, na kung saan ay siya ay nagmimisa. Pwede kayo dito magdasal, hawakan ng paa ng santo at ipagdasal ang iyong mga kahilingan. Grabe mga kapalangga, maganda pumunta dito, lalo na dito sa may likod ng simbahan ng Quiapo. Marami ka talagang makikita na hindi nakikita ng halos siguro ng karamihan. At paglabas nga namin ng simbahan ay bumalik kami dito kung saan kami nanggaling. Dito ay may nakita pa nga akong foreigner. Akala ko ay nagpa-vlog siya. Yun pala ay meron siyang kausap sa may cellphone. Naka-video call pala itong foreigner na ito. At dito nga mga kapalangga ay dumaan kami dito sa may sapatusan. Kasi nga andito ay bibili kami ng sapatos ng pamangkin ni Mark. Ang bibili naming brand ay ang Shuta. Nagulat nga ako na meron palang brand na sapatos na ganoon. Black shoes po yun na gagamitin sa pang-eskwela. Pansin nyo naman ang tatak ng sapatos, di ba? Naka-Shuta. First time ko talaga nakarinig ng ganyang brand. Pagkatapos nga namin na bumili ng sapatos, ay nag-ikot-ikot kami ulit dito sa may Quiapo at amin ulit itong sinubukan. Ito nag-viral na famous na sotanghon. Dito ay nakakain na rin kami dito ni Mark. Pero ngayon ay bumalik kami kasi nga gusto namin matikman ulit kasama ang mga pamangkin niya. Sobrang sarap talaga nito mga kapalangga. At meron nga pala akong vlog dito mga kapalangga. Ipopost ko na lang yung link sa baba ha. Huwag niyo kalimutan na panoorin at subscribe niyo na rin ako sa mga hindi pa nakasubscribe. Dito mga kapalangga, sa mga ganito pagkain ay hindi muna kami nag-order ng pang-isahan. Kundi ang ginagawa namin ay hati-hati. Si Mark at saka yung pamangkin niya babae ay magkahati sa pagkain. Ako naman at saka yung pamangkin niya lalaki ay magkahati sa pagkain. Para naman tipid o di kaya naman kapag hindi maubos ay hindi siya masayang. Siyempre, nasa Quiapo ka na nga rin din naman at hindi natin dapat ito papalagpasin. Itong Shell's Dragon Fruit. Marami na nga pala dito nag-viral na nagbebenta ng dragon fruit at ito ay isa yung Shell's Dragon Fruit. Nasa vlog ko din ito, panoorin nyo din ha. Napakasarap nito mga kapalangga, napaka-refreshing kapag ito iyong tinikman. Kaya dito mga kapalangga ay pinatikim na din namin ito mga pamangkin ni Mark. Dito ay isahan na rin kami, tig-iisa kami, di ba? Para naman ay hindi kami mag-share at hindi kami mabitin. Pagkatapos nga dito mga kapalangga, katabi na ng Shell's Dragon Fruit ay may nagtitinda dito ng mga balot tsaka penoy. Sobrang mura lang mga penoy nila mga kapalangga, 10 piso lang. Pero kapag nasa Baclaran ka, 20 pesos na yon. Dito ay 10 pesos lang, kaya kami ay naparami. Sobrang sarap nito mga kapalangga. Dahil dito ay mahilig kami kumain, kaya ang ginawa namin ay napabili kami ng napakarami. Siguro ako mga kapalangga ay naka-anim ako nito. At nung pauwi na nga kami ay nakita namin itong tissue, 35 isa o di kaya tatlo 100. Sobrang mura, di ba? Tsaka napabili na rin kami dito ng seaweeds kasi nga ang sabi ay mag-movie marathon kami. Grabe, nagulat ako sa presyo ng seaweeds na ito. Sobrang mahal, tatlo 100. Pero sa TikTok ay nasa 13 pesos isa lang. At dito nga ang pwesto ni Nining B. Dito lang siya sa mailalim ng LRT. Grabe, ang laki talaga ng tulong ng mga vlogger. Kaya mga palangga, maraming salamat sa inyong mga panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Bye guys!
Jendrick, bye-bye ka na.
Bye-bye guys! Bye guys!